Good morning mga master. Ito po,
Intid ko barya. Intid ko barya.
magko-convert tayo ng uh, battery operated. Kasi uh, ito po ay uh, T M X Alpha one two five. Pangalawang palit na po itong uh, stator niya. Kaya yun, mas magasto. Lagi po kasing nasisira itong uh, primary niya. Kaya ganito po yung connection niya. Ituturo po natin. Ito pong uh, C D I na nabili natin is uh, Lifan one ten. Bale, ganito po yung connection niya. Hawakan mo nga to, tol. Pakita natin yung sa connection niya. Ito po, yung nakikita niya, nyo yung apat na yan, yung pin. Yung sa bandang taas, yan, yan po yung pulser na tinatawag. Yung baba po niyan, yan po yung negative nung pulser or yung ground niya. Ito po, yung sa taas niya, yan po yung uh, pangalan nito. Oh, nakalimutan ko na. Basta itong baba niya, yan yung uh, positive na manggagaling mismo doon sa may uh, ay oo, ito, itong taas pala, yan yung ignition coil. Yan, yan, papunta sa ignition coil yan. Itong baba, yan yung parang sa stator, yung primary niya na yung black with stripe red. Ito po yung connection niyan. Ito po, bale wala pong uh, color coding itong mabibili natin na kuan ito. Kaya dito tayo magko-color coding. Ito po may uh, itong one two five Alpha, may limang wire yan. Yan, pinagsama natin yung green with green stripe white. Yun po ay mapupunta sa ground ng pulser. Ito pong pulser niya is, ang wiring niya is white yung stripe, black yung color, tsaka sinama natin yung blue with stripe yellow. Yan. Tsaka itong papunta sa may coil niya, yellow with stripe green, tsaka yung positive niya na black with stripe red. Oh. Yan. Ito pong uh, manggagaling sa primary, puputulin po yan. Dito, may isang wire po yan. Yan, yung galing sa primary. Ito sana kung ko-connect sa may stator. Pero yung kadugtong nito, papunta mismo sa mot- may motor, i-connect mo dito sa may black. I-series natin dun. Ito, naka-series na yan. Eh, may dalawa yung wire dyan. Uh, green with uh, stripe yellow and black. Sa black mo i-connect yan. Ayan. Papaandarin natin. Tol, paandarin mo nga tol. Kasi yan, yan yung uh, pinakaugat ng uh, kuryente ng isang motor.
Di ta uh, lukayan ta ba Di ba na tanang ato na idol na.
Yan, uh, papaandarin na natin. Yan. Tama na. Kahit maba, mataas yung idle muna. Iyon mo. Yan. Oh, gumagana po siya. Yan. Battery operated na po yan. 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 Eh, kaysa gumasto kayo sa stator. Eh, magkano ang stator?
seven hundred.
seven hundred. Eh, yung uh, C D I, mas matagal, mas matagal pa na masira yan. Nasa three eighty lang yan. Oh, sige, thank you. Salamat sa panonood.